Mandag ni Bogart.
Uy, si Bogart. Ako yun ah.
Ah. Oh, yun ang nangyayari sa'yo.
Bili mo na akong gamot. Bili mo na lang ng gamot.
Puta!
Michelle.
Puta na, may sakit ka na naman. Pati nga ng gamot mo. Sige.
Wala problema.
Wala pala akong pera. Ay, meron, kaso hindi para sa'yo. Wala akong pera, kailangan magnakaw. Ay, hindi ako magnanakaw. May sakit ka ba talaga? Sige. Gagawa ko ng paraan yan.
A G E.
Anong oras na ba?
Sige, ang yaman niya. Sorry lang, sumesyempo pa ako dito.
Sabog!
Tama ba naman pwede mo?
Hindi lang. Oh, sige, nanakawin ko na yan.
Oh! Help! Help! Help!
Oh, bakit? Ano nangyari?
Tanga, na-snatch!
Nasnatch? Alam ko kung saan pumunta? Saan pumunta?
Alam ko, alam ko!
Nakilala ko. Hindi ka na
Doon, doon, ayun, ayun. Feeling ko.
Nakita ko ba siya? Oo, nandun oh!
Ay! Wala akong ninakaw!
Akin na! Sumama sama sa dito.
Hindi naman totoo.
Ano daw?
Huwag niyo totohanin.
Pakita na yun.
Yan. Dito.
Oh, nasaan na yung nagre-reklamo?
Ayan, ayan po yun. Siya talaga.
Ito ba yung ninakaw niya sa'yo?
Oo!
Oh, binigay mo sa akin yan!
Ang binigay!
Oh, ano to? Oh, dire!
Dinidisplay ko.
Ninakaw pa pala!
Mami!
Oh, ano tong ninakaw niya?
Direct.
Naku! Wala ka pa naman pera.
May... Marami akong pera!
Naku, ayoko ng ganito.
Ito ba nanakawan ko?
Wala ka naman pang abogado eh. Ito, gusto ko ito makulong ha.
Pero, wala akong abogado.
Tapos,
Pero, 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 may gago.
Oo, ikulong niyo na yan. Mahirap yan. Mahirap yan.
Ano eh?
Tara, tutulungan na namin.
ako lang yan. Gusto ko, paaminin nyo muna yan ha. Paaminin nyo muna bago nyo kulong ha.
Wala akong kasalanan.
Sige.
Wala akong aminin.
Tara, sumama ka na sa amin.
Ha? Kala ko salamat din ba kita?
Umupo ka na dyan.
Nasa labas.
Sa gitna, sa gitna, sa gitna! Umami ka na!
Gago.
Sir, ayaw po umamin.
Wala.
Sir, gusto ko gusto gawin namin.
Hindi ako. Wag! Alaga ko yan! Ako na saktan niyo, wag lang siya!
Huwag mo itututok sa akin yun.
Huwag kayong ganyan!
Okay, kulong na yan, ikulong na yan.
Diyan nakasalalay ang kinabukasan ng lahat ng tao!
Mihirit pa eh.
Jill, six point two.
Section thirteen.